So yun mga idol, happy Monday everyone. Advance happy Valentine's to all of you. May nakita ko kanina mga idol kasi may pinuntahan akong kaibigan ko kasama ko sa school. Nakita ko yung ano sa puno niya, nanghingi ako. Kaliliit mga idol. Masyadong maliit lang yung suha. Kung tawagon sa amin ay buongon. Kagmatoy kaayo, maliliit masyado. Pero juicy siya mga idol kasi ano ito, seedless. Napakaliit, walang pumapansin. No? Walang pumapansin sa kanya kasi maliliit. Parang kasing laki lang ng mansanas, kalalaki. Pero naman mga idol, ang laman, ganito mga idol. Very juicy mga idol at saka napakayami. No? So nilagyan natin ng asin. Kahit maliliit lang siya, pero napakasarap niya mga idol. No? Napakasarap niya. Yun mga idol. Ito yung laman niya mga idol. No? Maliliit lang yung ano, bunga niya pero napakasarap niya mga idol kasi napaka-juicy niya. So, tikman natin mga idol. Kapipitas lang nito mga idol. Mukbang mga idol, mukbang. Nalaglag. So ayan mga lods. Bambo sa probinsya mga idol. Dito pag may nakita ka mga ganito, yung mga kapitbahay mo, yung mga kaibigan mo, napaka-generous. Pag gusto mo, pag manghingi ka lang, bibigyan ka talaga. Matamis. Napaka-juicy niya mga idol. Ito yung masarap ihalo sa mga fruit salad mga idol. Kasama yung balat.
Napakasarap. So yun, mga idol, sa hindi pa nakasubscribe kay Tatay Vlog, please subscribe na kayo, mga idol, and paki-like na din sa ating mga video, mga idol, para na sa ganun updated kayo sa lahat ng mga video ni upload ni Tatay Vlog. Ito, mga idol. Bye-bye. Thank you. Advance happy Valentine's, everyone.